Ayun, habang nagsasampay tayo. Ayun, tinuruan natin yung mga batang maglinis. Good morning. Pate Bang. zero Ayan, o. Oh. Mga bata. Ibang mali, tinuturuan na. Enjoy kayo, Pate, maglinis. Ka, Bang. Enjoy ka, Bang. Siya, ating sahod. Ating sahod? Magkano ba yung sahod mo? Lima. Ano na lima? Ayun, sa Tagalog yung lima. Five. Papen eh. Tagalog tapos English na, Beng. Oh. Ah, net na, Beng. Oh. Ah, oh. May sound sila mamaya. Tag limang piso daw po. Nagkapalas? Sige, palis na kayong palis. Ah. Ay, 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 Nah, kau ni bandar. Kita dah nak Siyempre, iwalay mo yung ano mo. Hindi mo sasama yung paa mo. Ganyan, no? Ma malayo yung paa, tsaka ma, ano? Pa na, hindi, wag mo lang kamay. Sige. Kaya Meron lang gamay, pek. Huwag ka lang gagaya sa aking kinakamay. Yung iba nag-glads eh, Pate. Eh ako, di ako sanay mag-glads. Ano? Eh. You know? Pinagkamay ni Pate, oh. Pate na Baka may kabalbal Ayaw mo lang muna si Kuya Pete Pag malaki ka na Ganun lang gagawin mo Ganyan lang muna Walis na muna Tsaka pang salok Pati nalang sapatos na hmm. ano, ano Beng? Bo Ano ano? Ako nalang salok na Dito ba lang ganyan? Ala Ganyan Baliktad kasi Aliday wala silang pasok walis-walis uh, muna exercise tuwing umaga na pit na hmm, yan yeah. tulong-tulong